Papalitan ko ng two K to three K. Basta ang year niya ay two thousand seven, kagaya nito, saka two thousand nine. Yung ibang year po, hindi ko kailangan. ten peso lang na year two thousand seven at two thousand nine. two K to three K, pwede po yan mabili. Basta year two thousand nine. Ang ibang year hindi kailangan. two thousand seven lang tsaka two thousand nine. Dito po ako sa Malolos, Bulacan. Pwede tayong mag-meet up. Or kung malapit kayo, pwede rin naman na kapag lumuwas ako ng Manila, pwede rin tayong mag-meet up. Pwede mag-meet up sa S M o kaya sa Robinson. Yung mga malapit naman sa Malolos, Bulacan, pwedeng pumunta sa Malolos, Bulacan. Yan.